High-value individual ang sospek na sumasideline umano dahil sa kulang na kita sa pangangasada. Tinutugis na nila kung sino ang pinagkukunan ng droga ni alias Baldo at mga posibleng parokyano. Mahaharap ang tsuper sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kaserbisyo mo sa Cebu, Ani Perez para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo sais trenta.
Maraming salamat, Ani Perez.
Headline ngayon.
Sa iba pa pong balita, pinag-aaralan na ng gobyernong imandato ang National I D bilang requirement sa pagtanggap ng ayuda. Nagbabalita at nagseserbisyo mula sa Quezon City si Christian Yosores. Christian.
Jonathan, posibleng mahirapan sa pagtanggap ng ayuda at iba pang tulong ng pamahalaan ng mga Pilipinong walang national I D. Sa pulong ng Economic Development Group at Interagency Committee on Inflation and Market Outlook, sinabi ng economic officials na ikinokonsidera ng gobyernong gamitin ang Philippine Identification System o PhilSys sa pagrerehistro at validation sa pamamahagi ng ayuda. Kapag natuloy ang panukala, maimamandato na ang national I D bilang requirement sa registration at pag-validate sa mga tatanggap ng ayuda mula sa gobyerno. Sa ngayon kasi, iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang nangangasiwa sa registration at validation ng mga benepisyaryo tulad ng D S W D para sa four Ps, D O T R para sa fuel subsidy ng mga P U V at D A sa ayuda ng mga magsasaka. Sa huling datos ng Philippine Statistics Authority o P S A noong June fourteen, twenty twenty-four, mayroong mahigit walumpu't walong milyong Pilipino na nakapagrehistro na ng kanilang national I D. Pero halos limampu't dalawang milyon pa lamang ang physical na I D na naideliver. Matatanda ang naglunsad na ng e-Phil I Ds ang P S A o yung digital at pag-print na bersyon ng national I D na maaari na rin gamitin sa mga transaksyon habang hinihintay ang pag-deliver ng physical na I D. Sa serbisyo mo sa Quezon City, Christian Osores para sa Teleradyo Serbisyo at Radyo sais trenta.
Maraming salamat, Christian Yosores.
Gawing-gawing na mga ulat sa Headline Ngayon. Headline Ngayon.
Sa ibang balita,